Alright, mga bossing, magandang magandang araw sa inyo lahat. So, ito po ay raw video ng aking dyno run kanina ng isang Raider 150 Fi. Gamit po yung Tech 2. Ngayon, ang ginawa ko dito is nag-mobile tuning lang ako. Trinay kong kapain kung kaya ng mobile tuning yung mga ganito ka-loaded na mga makina. So, ito po ay 200 plus plus cc. Okay, wag na natin i-reveal kung gaano kalaki, but still, kapag ka po malaki na tayo ng bore or malaki ng displacement, madalas hirap na po tayong habulin yun sa mobile app. Ngayon dito, ginawa ko dito is hinanap ko talaga kung ano yung pinaka the best na kakayanin ng isang mobile app. Okay, yung CP lang ang gamit natin dito. Papakita ko yan dito in a short while. Dito kasi kinukuha ko yung maximum potential pa ng engine na walang failure. So, eto mga kaibigan is more on fine tuning muna na walang lag. So, yun po yung pinaka-importante sa isang makina. Dapat safe ang una mong gagawin na tono. Like for example, itong kinakapa ko ngayon dito is pinapakita ko yung dapat kapag ka nag-all out ako, nag-wide open throttle ako, is hindi po siya kulang sa gasolina. So meaning mga kaibigan, sinasadya ko siyang dapat meron siyang palya at wide open throttle para hindi po yung makina malagay sa panganib. Okay? So yan po yung mga unang-una na ginagawa dapat ng tuner. Sinisecure muna yung makina. Okay? So after that, kapag naayos natin yung mapping, magra-run tayo ulit. Napaka-importante po niyan mga kaibigan na dapat alam natin na bawat run is safe yung makina. Hindi pwedeng basta-basta lang tayo bibira tapos hindi naman natin na ma-maximize yung potential sa dyno. Dapat po kasi sa dyno is marunong kayo magbasa ng baseline, at the same time marunong kayo makiramdam sa makina kung ano ang meron o kapasidad ng makina. Kapag ka alam nyo na tagilid o alanganin, huwag nyo pong itutuloy yon kasi doon po nagkakaroon ng aberya madalas ang mga makina na loaded. So ngayon dito mga kaibigan, marami ako nakikita na chumachamba ng mga tono. Sa totoo lang, hindi po pwede yung ganun. Kaya po eto, meron tayong enough na tool. Okay? Meron tayong enough na tool, meron tayong enough na experience para mas magawa natin na maayos yung tuning. Kapag ka po yung build is maganda, matik yan. Isasagad ko po yan sa dyno, papakiramdaman ko kung ano yung kanyang kaya. So ito po ngayon ang sinusubukan ko dito, hindi lang yung makina, kundi po pati po yung ating ECU na Tech 2. So naka Tech 2 Racing ECU po ito, which is kompleto po siya ng features at hindi po tayo nahihirapan na magkaroon ng adjustment. So ayan, basically mga kaibigan, kino-compare natin ang bawat runs natin dun sa previous natin na tono. Kasi tinitingnan natin kung asan yung potential ng torque at nasaan yung potential ng horsepower. Hindi po ito nagagawa ng copy-paste, okay? So warning lang po mga kaibigan, kapag ka po nasa level po tayo ng tuning ng mga over, sabihin na natin mga overpower or powerful na mga makina, dapat po ay doble o triple ingat po tayo. So okay, yan po. Mobile tuning lang po ginamit natin and happy ako dahil nag-start tayo na dati 33 lang ito eh. So ngayon nag-start tayo ng mas maganda dahil sa Tech 2 nagkaroon tayo ng additional power pa. So final is 36.22 horsepower sa ECU Shop Dyno gamit ang mobile app tuning lang po ng Tech2 Racing. Salamat po. Peace.